You know guys, oh, daing usbong ng sampalok. Panahon ng usbong ng sampalok ngayon. Kasi nagsisimula ng umulan. Ayan na, indikasyon na rin niya na um, maglalabasan na yung mga palaka. Tapos ito yung ano, sino ba nakaka-relate dito? Pinaglalaroan ng bata. <laughs> Ng mga bata pa. Ito pa, ito mga laruan namin ng bata eh. Susundutin mo yung ilalim niya, no. Tapos may lalabas dyan. Nakakatuwa. Ayan. Sino kaya makaka-relate dito? Nililitaw yan pag sinindot mo eh. <laughs> Ba? Sino kaya nagtapon ng basura dito? Nagawang tapon ng tong gilid ng karsada. Talaga naman. Sino kaya sa nagtapon na to? Baka diaper pa to. Uy, mabigat. Ano kaya ito? Sino kaya nagtapon na to dito? Uy! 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 Parang ano, masarap to ah. Ang dami ah. Dami guys. Tinapon lang dito. Ano kaya nagtapon na to? Hmm. Ang dami. Uy. Uy. <laughs> May nagtapon. Natapon kaya nalaglag. Swerte. Pagsuswerte ka nga naman, oo. Akala ko pa naman basura eh. Ayan guys, kukuha ko mamaya ng usbong ng sampalok.